Hello mga sir, ito meron naman tayong uh, isang uh, click dito na nagantay ng uh, buong maghapon dahil sa sobrang dami ng pila natin. At ang gagawin kasi natin dito mga sir ay magbababa tayo ng makina dahil sa tunog. Yan. Dahil sa tunog na yan, kita nyo, sumasabay sa acceleration. Kasi ito yung mga basic din kung gusto nyo malaman kung uh, may problema ba sa makina. Ayan, oh. Tuwing binipihit mo siya, sumasabay din yung ingay ng makina. Ayan, parang may nag-uumpog ang bakal sa loob ng makina. Ayan. Pagka ganyan, may problema yung kanyang connecting rod. Part pa rin ng segunyal yun mga sir. Kaya matic down ng makina. Pag-ihiwalay natin yung makina sa kanyang chassis. Bali, shortcut na lang natin. Papakita ko na lang sa inyo mamaya kapag nakakalas na yung makina sa kanyang chassis para hindi humaba yung video natin. Ayan, bali dalawa to mga sir. Ito pa yung isa. Ayan, ginagawa ni Abit. Segunyal din yan. Kalampag naman. Tapos overheat. Ayan, ito na. Pag-iwalay na natin yung makina, yung saka yung chassis. At uh, ilalabas natin yung kanyang chassis para ano, kasi mayroon pa tayong uh, isa o dalawa pang ano, uh, gagawin ha.
Dito na.
Ayan, ito na yung wawalwalay natin mga sir. Ayan, ito. Ginilid lang natin. Wawalwalay muna natin. Tapos maya maya. Pakita ko yung ano. Yung sinasabi kong segunyal mga sir, ito yun. Yung pinagkakapitan ng uh, pulley sa kanyang drive face. Yan yung segunyal. At yung gitna niya, yun yung connecting rod nandito. Kaya kailangan mo natin mabuksan. Tapos pakita ko sa inyo. At uh, mayroon na rin akong uh, nakalaan sa kanya na connecting rod. Dahil kababayan naman to. Kaya bigyan lang natin sir. Pero kung kalampag naman yung papagawa niyo sa akin mga sir, medyo hindi ko kayo mabibigyan ng uh, segunyal kasi wala akong uh, available na pang kalampag na segunyal. Ang available ko lang ay uh, connecting rod lang. Dahil connecting rod, narinig nyo naman yung tunog nito kanina, connecting rod lang yung problema niya. Pero matic yan, pati yung block damay. Kaya bubuksan na natin ito. Ito, tanggalan natin yung ano, cylinder head, so yung block. At uh, yung face naman yung tatanggalin natin. Yan, papansin nyo na iwan yung kanyang uh, segunyal kasi hindi yan ang problema. Hindi yung kalampag ang problema niya.
Yan. Tapos ibalik niyo yung nut dyan. Kasi totally mahirap pang tanggalin yung segunyal kapag ka yung, yung segunyal natin ay uh, hindi kalampag. Ayan, hindi mo yan mabubunot ng kamay lang. Pero pag kalampag yan, kahit kamay rin, kamayin mo lang sa pagtanggal yan, matatanggal mo na. Sige, pukpukin.
Okay.
Ayan. Kaya natin pukpukin. Ayan. Lagay niyo yung nut mga sir para hindi ma, ano. Ayan, diba? Tigas. Ayan, sige. Ayan. Ayan, hindi siya kalampag. Kahit nga yung bearing, sumama rin sa uh, segunyal.
Eh. Ba't eh? <laughs>
Aray! Natumba tuloy. Nag-focus ka rito eh. Tinanggal ko na nga eh.
Visit ka!
Oh, masugatan ka.
Sugat-sugat na rin naman yan eh. Wala nang kwenta. <laughs>
Hmm, sige. Ano mo? Yan. Ibig sabihin, masikip pa yung ano, segunyal niya. Yan. Tapos mamaya, makikita, papakita ko rin sa inyo yan dahil tatanggalin ko to. Tatanggalin ko to. Pipress ko yan. Tapos pakita ko sa inyo. Tanggalin mo yung piston. Eto na, tanggalin na natin yung uh, piston. At ito, bubuksan ko to. Bubuksan ko to. Tapos, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Ito mga sir, sinalang ko na siya. Tatanggalin ko muna yung ano, isang piece para makita natin. Ayan, ayan, tanggal ko na. Pag-iwalay ko na yung segunyal. Ayan, dito natin makikita yan mga sir. Ayan. Tapos dito. Ayan, tingnan natin. Ayan, oh. Ayan, napakaliit lang yan mga sir, pero sa impact ng motor or yung tunog ng makina, dyan nyo na yung makikita. Ayan. Yung ganyan, oh. Gas-gas po yan. Tama ng segunyal yan.
Pwede pa ba?
Ayan.
Oy, sino? Ba't ka nakialam dyan?
Ayan. Pakita ko sa inyo yan, oh. Yung ibibigay ko kay sir. Kasi meron ako niyan eh. Ito, oh. Ayan. Na, totally, pinip, pinip, uh, pinipre-prepare ko na to. Ito yung ano, yung isang piece niya rin. Na ang problema lang ay uh, kalampag. Kaya ito, ito yung gagamitin ni sir.
Yan, tinanggal ko muna. Pakita ko muna sa inyo. Ayan ah, walang tama oh. Tapos, yung kay sir. Ayan oh, may gasgas. Kaya umingay. Ito lang naman yung mapapakinabangan ko rito. Ito. Kasi hindi yan ano, hindi yan kalampag. Yung kalampag na yan, dahil dito. Kapag maluwag na yan, yung lagayan ng bearing.
Yan yung lagayan pang ulo.
Yan. At bubuuin ko itong mga sir. Ito na yung pisa na ibibigay ko sa kanya na walang problema. Ayan. Walang gasgas yan. At uh, ito yung kanya na may gasgas. Kaya uh, pang junk shop na yan. At uh, ito na, bubuuin ko muna itong mga sir. Yan, para makatipid-tipid naman si sir. Yan, basta mayroon tayo, pwede yan mga sir. Pag wala, ayan, sasabihin ko naman din sa inyo pag wala. Yan, ito kasi hindi siya kalampag to. Ito yung kanya. At sa akin naman yung magneto side. Kaya bubuuin ko muna ito mga sir. Yan, ito na mga sir, nabuo ko na yung segunyal. Hindi ko na pinakita sa inyo para mas mabilis. At uh, ayan, na-align ko na rin siya. Ayan, ito na yung gamitin ni sir para mailagay natin dun sa makina, sa motor niya. O inuhugasan pa ni Kapulong, after mahugasan yan, itong segunyal natin ay uh, isasalpak na natin. Ito naman yung kanya, kasi andito yung kanyang uh, half moon, ayan o. Andyan pa. Kaya ito yung galing sa kanya. Tatanggalin ko pa yan mamaya. Pag isasalpak na natin yung magneto, dyan muna yan. At uh, ito yung naging dahilan kung bakit ito naibaba yung makina. Sa mga magtatanong kung bakit ito nangyayari sa motor natin, dahil po yan sa langis. Alam nyo naman siguro, nagsiliparan na yung mga fake oil. Yan, dahil dito, kaya nasira. Kaya dapat aware kayo lagi sa oil na ginagamit ninyo para siguradong hindi masisira yung motor ninyo. Yan, linisan muna natin yung ginagawa ni Kapulong. Tapos saka natin isalpak yung segunyal. Yan, ito mga sir, bali nalinisan na natin yung crankcase niya. At uh, ito, pinapainit ko na siya ng uh, blower. Pwede naman kasi itong gamitin ito mga sir. Kung wala kayong butane, yan, gamit lang kayo ng blower. Siyempre, patatagalin nyo ito kasi blower. Hanggang sa mainit na mainit, saka nyo isalpak yung segunyal. Yan, kung wala kayong ano, butane, yan, ito pwede nyo gamitin ito.
Yan, painitin ko muna mga sir, medyo may katagalan ng konti. Ayan, ayan mga sir, ilubog ko na. Ayan, kaya pwede nyo gamitin yung blower kung wala kayong blue torch. Kaya saglit lang din naman ano, may lubog. Kaya palalamigin muna natin, tapos lagyan natin ng Vita Gray. Saka natin na uh, simbolin o isasalpak na yung kabilang crankcase niya. At uh, sige po lang nag, nag, ano pa, nag grinding compound. Kasi magpapalit tayo ng block. Dahil yung block niya mga sir, may uh, gas-gas na. Ayan, papansin niyo yan. Gas-gas na yan. Yan. Kapag ka once na segunyal ang problema niyan mga sir, yung motor ninyo, asahan nyo, paglaanan nyo na rin ng pamalit sa block. Huwag nyo panghihinayangan yan kasi madudubli lang yung gastos ninyo kapag ka once na ito'y uh, hindi nyo pa rin pinalitan or yun, yun pa rin ang ginagamit nyo. May posibilidad na one month, babalik ka ulit para magpapalit ng ano ng block kasi uusok yan. Ito mga sir, ayan, napagsama ko na yung dalawang crankcase na pag uh, tuklap ko na o napagsama ko na. Yung dowel nito mga sir, huwag nyo kakalimutan para hindi ma-deform yung crankcase natin at hindi rin siya madaling mag-crack. Dahil pagkakulang ng ano yan, dowel, may posibilidad na deform yung ating ano, uh, crankcase. Yan, dito naman sa crankcase bolt natin mga sir, isuksok nyo muna lahat. Dapat uh, yung mga tornilyo natin, dapat same yung angat nila bawat isa dyan. Kasi hindi kasi pare-parehas yung kanilang tornilyo para maiwasan natin yung maputol yung tornilyo or mag ano, lost thread. Ayan, naigpitan ko rin yung nut, pati yung dito, ayan, ilagay ko na rin. Susunod na ilalagay yung piston piston ring. At uh, ito yung mga gasket na gagamitin natin. Ito yung black, bago yan. At syempre, under pa rin siya ng break in para hindi mapirsa yung ating piston to block. Yung tipong break in mo naman, yung kahit sixty sixty lang, kahit mga ilang araw lang. Ito na yung ating piston, piston ring. Ito na yung bago nating piston. Segregate nyo din yung gap. Dapat ay uh, hindi magkalapit kasi sa, sa katagalan kasi yan mga sir. Yung ring na yan, umiikot din yan ng konti-konti sa katagalan. Kaya dapat malayo yung distansya nila. Paikis nyo, mas maganda pag gano'n. Pak! Parang pag kasi pagka nagkatapat na ganito mangyayari, wala.
Hindi naman magkatapat yun eh.
Sasakit eh, sasakit yung ipin niya.
Kasi may
Kaya nga nagkatapat na eh.
maiksi yung isa eh.
Kaya umuusok na eh.
Hindi naman magkatapat yun, maiksi yung isa eh.
Tapos yung dowel, ayan, lagay nyo dyan. Kabilaan naman. Huwag nyo rin kakalimutan para hindi ma-deform or ano, hindi sumakto.
Mahirap na.
Palit na to, baluktot na eh.
Multot na yan.
Oh, palit na to. No?
Hmm. Bukas mo na balikan yung motor mo. Bukas na. Ang bili mong yung kadena, yung ano, yung kadena ng tao. Yung may kulay gold. Yan, tapos yung black naman, sunod natin. At cylinder head, gasket, water pump, tapos tambucho. Ayan, kabit natin lahat para ma-assemble natin. At maikabit na natin dito sa kanyang chassis. Ayan, ito mga sir, gumamit na si Kapulong ng tatlong mata. Pangatlong mata. Kasi gabi na.
Kaibigan.
Ayan, tinatime na niya yung magneto. Saka sa sprocket cams natin para makuha natin yung saktong-saktong top, top dead. Ayan, kabit na natin yung ating cylinder head. Ayan. Sa pag uh, pa-timing naman, may guhit yan dito mga sira. Sa magneto natin, itapat nyo dito. Ito. At kapag naitapat nyo yan, syempre dito rin kayong titingin. Ayan, yung, yung kanal na yan, itapat nyo rin dito. Dapat saktong-sakto yan. Para kapag once na pinaandar na natin, start na siya agad. Pag advance ng isang E P, nasaan niya yan, na-under siya, papalya. Pag uh, late naman, hindi siya andar, magbabackfire, magbabackfire. O kapag kami nalas-malas naman, maaaring magkasalubong po yung piston natin saka yung valvula, matic, maglo-loose compression. Kakalasin mo uli yan. Kaya back to kalas ka na naman. Eto na, naibalik na natin yung kanyang water pump, cover, at doon sa ano naman ha, kasi nagpalit tayo ng valve clearance dyan. Sukatan nyo ng valve clearance. Nagpalit tayo ng valve seal pala. Sukatan nyo ng uh, valve clearance. ten sa intake, twenty-four naman sa exhaust. At ilalagay na natin yung swing arm,
Walang ano to.
saka yung tambutso.
Walang exhaust. Ano lang gawin.
Gawa ng wire. Let's bolt in na tayo dahil uh, tapos na rin natin yung makina. Kaya pagdurugtungin na natin yung makina at yung chassis. Para makauwi na rin si sir kasi anong oras na rin. Yan, assemble muna natin mga sir. Tapos mamaya paano rin natin after natin ma-assemble. Ito, binubos na natin yung oil. Sick yung ating ginamit. At uh, magandang klase yan. Meron tayo niyan. Tapos mamaya yung coolant. At uh, papandarin na natin. After natin may lagay yung ano, yung radiator.
Ayan, ito mga sir, ha? Tinayagnos natin din para makita na natin kung mayroong error code na naka-install sa E C U at uh, mabura natin. At maituno rin natin yung kanyang uh, engine speed or yung minor. Nalagyan na rin natin ng uh, coolant. Ayan o. Umuusok yan kasi nga natuluan ng coolant or langis yung tambutso. Pero mapapansin niyo yung tunog. Ibang-iba na yung tunog niya ngayon compare nung una pa natin siyang uh, o bago natin kalasin yung makina. Palayo na. Yan, kasabayan din nun. Yan, yung isang click na one fifty, sila kasi yung uh, mga nahuli. Nakauwi na yung isa na click one fifty. Nasigunyal din yung problema. At uh, ito, tinap overhaul din natin yan kasi kumakaya ng langis. At uh, malakas nang umusok yung kanyang tambutso. Kulay puti pa naman. Painitin natin konti para makita natin kung mayroong linkage sa baba. Ayan, tapos na rin tayo dito sa one two five. Yung narinig yung ganyan tunog, sa ano po yan mga sir, sa torque drive bearing yan. Pero wala namang ano yan. Goods pa naman gamitin yan. Ganyan naman talaga ang tunog yan. Ayan, pasilip ko muna yung kanyang kilometer. Ayan, seventy-one thousand. Hindi pa umabot ng one hundred. Ayan. Kaya dapat alagaan nyo sa langis yung kanyang uh, motor, yung, yung motor nyo, para hindi kayo matulad dito. Yung kilalang yung langis na, na hindi na pipik, na hindi na pipike. Ayan, okay na to. Tapos na to mga sir. Dito na nagtatapos yung ating video mga sir. Ayan, salamat sa pag-watching.